Kami po maninindigan kaming tatlo na hiwalay na po talaga si Daniel Padilla at si Kathryn Bernardo. Umamin na po si Karla Estrada sa isa niyang kaibigan na wala na, tapos na. Ang tanong na lang natin ngayon, kailan ito naganap?
Oo.
Oo, kasi yun ang unang sasabihin. Ano kung kailan yan? Di ba?
Oo. At saka paano nangyari?
Oo. Hindi po namin i-quote si Karla Estrada na pipiliin na lang po natin kung alin sa mga sasabihin naming dahilan at katwiran kung bakit nagkahiwalay ang mahigit na isang dekada ng magkarelasyon na Kathryn at Daniel.
Oo.
Una, ikaw muna yung tungkol doon sa bank book.
Oo, kasi ito, nung una kasi mayroon talagang umuugong na mga chismis na kaya daw sinabihan daw ni Mami Men si Kathryn Bernardo na pagsabihan mo daw yung boyfriend mo na para magsubi-subi na siya ng sarili niya.
Na tama lang naman.
Oo. Kasi mahirap yon kasi ilang taon tayo wala, hindi na nagkatrabaho, walang trabaho kasi nagka-pandemic. Tapos sinasabi pa nga daw ni Mami Min kasi tignan mo naman, yung pamilya ni Karla Estrada, nandun lahat Sa kanila.
Sa kanila.
At si Daniel lang ang nagtatrabaho sa kanila.
Oo. At saka yung mga driver.
Oo, yung mga driver at saka yung mga galing ng mga probinsya pupunta doon. Kaya sabi daw ni Mami Min, to mga chismis mga na akin nasagap, sabi mo, pagsabihan mo yung boyfriend mo na kunin niya yung bank book sa nanay.